Isa na namang record album ang inihahanda ni Mr. Public Service Kuya Daniel Razon para sa mga kasambahay kaugnay ng kanyang ika-31 anibersaryo ng paglilingkod sa Diyos at kapwa. Ito ang balita ni Adjes Carreon.
You take my lips, I want to lose.
Katulad ng naging tema ng ika-10 anibersaryo ng UNTV na nakatuon sa pangangalaga ng mga matatanda. Dedicated din sa mga ito ang bagong hinahandang record album ni Mr. Public Service Kuya Daniel Razon. Sa titulo nitong Kuya Daniel Razon Standards, nakapaloob dito ang mga awiting kinagigiliwan mula pa noon hanggang ngayon na handog ng Breakthrough and Milestones Productions International Incorporated.
The reason bakit standards naman tayo, dahil di ba nag-anniversary din tayo ng UNTV, ano? And ang ating theme ay caring for the elderly. So ito yung mga kumbaga ay moments for the seniors, di ba? Parang kaya nga ay parang part na rin ng pagbibigay tribute natin sa mga senior citizens natin.
Labis namang humanga ang album producer at BMPI Recording Studio Manager na si Doc Mon Del Rosario sa mabilis at maayos na proseso ng recording session ni Kuya Daniel sa naturang mga awit.
Mas relax habang tumatagal. Na mas creative yung environment habang tumatagal at nai-handle ko si Kuya. Kaya hopefully mas maganda rin yung resulta. Lumabas yung ano eh, lumabas naman yung standards vocal color ni Kuya. In fact, ano siya eh, bagay siya sa ganong genre dahil yung pagka-baritone ni Kuya, eh, bagay yun sa mga standards sa kanta.
Abangan ang live rendition ni Kuya Daniel ng mga awiting nakapaloob sa kanyang bagong album sa launching nito kasabay ng pagdiriwang ng kanyang 31 taong paglilingkod sa Diyos at kapwa sa 25 ng Nobyembre sa Fiesta Pavilion ng Manila Hotel.
Around the world, I've searched for you. I traveled on when hope was gone to keep a rendezvous. I
Adjes Carreon, UNTV News Worldwide.